Mahigit sa 200 seedlings ang sabay-sabay na itinanim ng mga miyembro ng Peace Riders Club Philippines sa Dupinga, Gabaldon, Nueva Ecija. Hindi ininda ng grupo ang makulimlim na panahon, pagtawid ng ilog at matarik na daan upang maitanim ang mga puno ng nara, mahogany, santol, lansones at bayabas sa ituktok ng bundok ng Dupinga River.
Hindi po talaga pong ano nga po, sabi nga po, umulan, bumagyo, ano pa man mangyari, yung pag nais po namin magawa po, matuloy po ito, talaga pong wala pong makakapigil.
Ang tree planting ay bilang kontribusyon ng PRC Philippines sa napakaraming punong kahoy na nasira at nawala sa pagsalanta ng Bagyong Lando, Nona at Kabayan noong nakaraang taon sa mga kabundukan ng bayan ng Gabaldon.
Ito yung humaharang na tubig para sa mga bagyong dumadating sa ating probinsya. Kaya ito po napili naming lugar na pagtamnan.
Bukod sa tree planting, gawain rin ng grupo ang magsagawa ng mga outreach programs at community services sa iba't ibang lugar sa bansa bilang bahagi ng misyon ng PRC na makatulong sa komunidad.
Ang layunin po ng PRC, community service, gaya ng outreach na pupunta namin yung isang komunidad na nangangailangan ng tulong, financial man o mga gamit sa eskwelahan.
Nagmula pa sa iba't ibang probinsya ang mga miyembro na dumalo para sa tree planting, kagaya ng Valenzuela, Caloocan, Pampanga, Bataan at marami pang iba. Kagaya na lang ni Marvin at Mayet na bumiyahe pa galing sa Laguna.
Medyo mahirap nga lang yung biyahe namin, ganun man na maambon o maulan. Nakakatuwa po kasi nakita ko na yung unity ng grupo namin, nakita ko siya na marami pa rin kaming tumuloy kahit na maulan po.
Maagang maaga hong ano, maaga ako umalis galing pang trabaho. Then after ng trabaho, diretso po dito. Medyo pagod pero sulit naman po. Masaya po kami na tumulong. Gaano man po kaliit o kalaki.
Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po kami sa lahat ng nakipagpartisipasyon sa tree planting na ginanap dito sa Dupinga. At asahan niyo po na taon-taon eh, gagawin na po ito ng Peace Riders Club Philippines.
Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.